Hi everyone! Welcome to my vlog.
Hello guys! Yan, nandito po tayo sa inahin kasi may nagtatanong po tungkol po sa pag-aalaga ng baboy. Magkano daw po ba ang presyo sa pag-aalaga ng baboy? Guys, kung meron kayong 100,000 pesos, pwede na kayo mag-alaga ng dalawang inahin. Ayan, dalawang inahin na baboy. Kasi po ang presyo po ng inahing baboy ngayon ay nasa 20,000 plus. Medyo mataas po ang presyo ngayon ng baboy. Kaya naman, kailangan nyo rin po na pambili ng pakain nila hanggang po sila ay magbuntis at manganak. Ayan. At pag po nanganak, ang mga biik, kailangan mga 1 month bago nyo po sila ihiwalay sa kanilang mga inahin. Or 28 days pagkapanganak po nila. Tsaka nyo po alagaan mga 2 months bago nyo po timbangin o ibenta. Ayan po. Ganyan po ang pag-aalaga ng mga inahin. Kung gusto nyo po mag-alaga, maghanda po kayo ng medyo malaki pong puhunan. Salamat guys! Bye!
Thank you for watching. Please follow for more.